Ito ho sa issue ho na kung saan eh, pinalalaki ho talaga na may mga ibang mga grupo na talagang dito ho, uh, um, kumbaga tinutuligsa ang hakbang ho ng palasyo na ito ho'y pagbawalan ho ang Rappler <laughs> sa loob mismo ng palasyo. Ito ho yung ginawang hakbang ho ng palasyo sa pamamagitan ho ng pag-utos ho ni President Digong na dito ho sa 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 website, ito ho sa site ho ng Rappler, mga boss, na binand ho sila sa palasyo. Alam niyo mga boss, ang pagbaban sa inyo sa palasyo ay dahilan doon sa inyong pagsusulat ng mga balita. At yung mga sinusulat ninyo mga balita na mali-mali, ayan, natatamasan nyo ngayon. Mga boss, kung humihingi itong Rappler na sinasabi nilang mag-apologize daw ang uh, P S G ni President Digong, gawa nga ng ibinand ho yung isang reporter nila pumasok doon, ay utos ho yan sa taas. Uh, ang dahilan ho kung bakit ibinand ho siya, sa dahilan, mali-mali kasi kuminsan ang balita ninyo. May mga pumapasok na sektor na sinasabing ito raw ho'y eh, pagkitil uh, ho sa malayang pamamahayag ng media. Hindi ho ako naniniwala. May mga malalaki hong dyaryo dyan, may mga kolumnista nagsusulat. Ah, ang pagpepresenta ho, gaano man, gaano man kanipis ang inyong paghiwa sa isang kwadradong keso, dalawang banda pa rin yan. Maaaring pinapresenta nyo bandang sa inyo. Ngayon, dito ho sa akin, babalanse ho tayo at papakita ho natin sa inyo. Ang responsableng malama, uh, malayang pamamahayag ay may kaakibat ho ng sinasabing pananagutan at eh, itong pananagutan, responsibilidad, tungkulin sa taong bayan ay ikay magsasabi ng sinasabing factual and accurate information. Ito ho yung pag, uh, ito yung mga bagay ho na kung saan, uh, kung tawagin ho natin yan para doon sa mga professional na mga, mga reporters, na mga decent at reputableng mga dyaryo, decent at reputableng mga dyaryo na hindi ho nagpapakalat ng mga peking balita, e gagawa ho sila ng mga bagay na kapareho itong salita, due diligence. Ibig sabihin dito, sisikapin mo na yung mga sinusulat mo, bagamat nakita mo lang yan at hindi mo tinitingnan, ito bang source na to maaaring kuryente? Itong ba source ba to ay white paper? Itong source ba to ay katotohanan? Somewhere, somehow, you get the due diligence to get both sides of the story. Nakikinig ba kay Rappler? So, kung hindi kayo sigurado, then you make that as a news dahil naniniwala kayo sa sinasabing gaigo. Ibig sabihin ng gaigo, hindi gago ha. Ay, gago, salitang ibang klase. Gaigo, garbage in, garbage out. That's exactly what's happening sa inyo. You demand respect. You demand, you demand some kind of courtesy sa palasyo.
Well, maybe I know, Maria Ressa, you're too intelligent for this. Or sino man sa inyo sa Rappler, <laughs> kumbaga, well, you can muster a lot of sympathy from people like you or Dilawan. But no matter what you do, you're forgetting the issue. Responsible journalism. So kung hindi nyo ibig sabihin, hindi nyo ibig sabihin, hindi nyo naintindihan kung anong ibig sabihin nito, kinakailangan siguro linawin na lang natin sa taong bayan para magkaintindihan. Hindi hulat ng panahon na kayo'y papanig lamang sa issue. Bagkus kayo'y manindigan sa inyong nalalaman, ninyong nakikita at inyong napapakinggan, iusisain na maigi, ianalisa. Ako ay nagsasalita bilang isang mamamahayag at I love doing what I'm doing. I have the badge of true blue journalist. Nagtapos ako ng kursong journalism. Further studies. Tapos ho ang aking sinasabi. Kami ho, ako ho'y nagsasabi rito, yung bagay na wala hong curtailment of press freedom. Hindi kayo pinag-iinitan. Naiirita? Oo. Nabubuisit? Oo. Pinagkakaitan? Hindi. Hinahadlangan? Oo. Uh, pinagkakaitan ng karapatan? Hindi. Uulitin ko, nabubuisit sa inyo? Oo. Naiirita sa inyo? Oo. Naiinis sa inyo? Oo. Narinig niyo ba, Rappler? Huwag na kayong kumuha ng simpatya. Maaring makakuha kayo ng simpatya sa ibang kakulay nyo, kauri nyo, or mag-isip kapareho nyo. Pero may mga sinasabing extremist pagdating sa sinasabing mamamahayag, and you are taking that course, you're trying to be an extremist, you can't continue doing what you're doing. But there are those who are conservative. So hindi lahat na kapareho ninyo mamamahayag mga extremist, and I'll brand you extremist sa Rappler, the likes of Inquirer, ewan ko kung sino pang iba dyan, I will brand you that. Do you feel like you're a terrorist in a way? Maybe you are. <laughs> Word, quote unquote. Because you're taking the path. Your direction will determine your destination. You know, you reap what you sow. You're sowing the seed of, I don't know, fake. You will get the same sympathy.